Guys Idol, na-memorize mo na ba yung panata ng bagong Pilipinas? Try po natin. Bilang isang Pilipino, buong pagmamalaki kong isa sa buhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palagi ang dadalhin sa puso, isip at diwa ang pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng ilan. Isusulong at pangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit. Hindi makasarili kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa bagong Pilipinas. So guys, idol, i-memorize na yan kasi Pilipino tayo.